Ito, mga idol. Kwarto to nung anak kong babae. <laughs> Ayan. Wala siyang papag. Ayan. Pwede siguro eh. So, gagawan ko ng papag, mga idol. Kawawa naman. Ito.
Pati ayaw magising.
Nakabili na ako ng kahoy.
Akala ko ano.
Oh. Update ko na lang kayo pag uumpisan ko na. Tumakas na si Zorro.
Taro! Halika dito!
Ayan na, ayan na. Ayan na, Gio.
Tara!
Bumalik na. Ay, hindi ako.
Injury, mga idol. <laughs> Bumaluktot yung lagari. Gumano, no? Nadali. Ayan. Lagyan natin ng ano, betadine.
Kaya kumain.
Alcohol pala muna.
Ayaw na sumama. Soro, soro. So,
Yan, mahapdi, mga idol. Kaya inihipan ko. Pag hinipan, hindi masyado mahapdi. Ito parang sarado. Ah, sarado nga. Parang tre. Malakas. Pag inilagay sa bulak, malakas. Okay. Wait na naman. Ha? Wala eh. Biglang ano eh, biglang gumano yung lagari eh. Sugat ulit. <laughs> Tapos ito, antibiotic to mga ito. Antibiotic. Okay. Pait na naman. Yan. Ano? Para kung may kalawang man yung lagari, hindi tayo matetano.
Ayan, mga idol, nakaporma na yung kama na ginagawa ko para sa anak kong babae. Sasahiga na lang yan. Okay, pero since na babae nga yung ihiga dito sa papag na ito, ginawan ko siya nito. Ayan, headboard. <laughs> So ikakabit natin mga idol. Ikakabit natin yan.
Ayan. Ayan mga idol, nakabit na natin. Oh. Diba? <laughs> So, sahig na lang. Eh, konti lang na yung kahoy ko kasi rito. Konti na lang eh. Kaya, bibili muna tayo ng kahoy. Ito na lang eh. Ilang piraso na lang ito eh. Ito. Oh, di ba? Eh, ang tansya ko, pito. Pito na ganito, pahari lang ganun. Apat lang yan, oh. Yan. Yan. Bibili pa tayo. Tsaka dito pa. So, tatlo, lima. Ah, ilan ba rito? 1, ito. Tapos lalagyan ko pa ng brace dito para sigurado. Kasi ito dugtungan, eh. Palochina, ganito lang. Ganito lang kahaba lahat yan. Ginawan ko lang ng paraan para humaba siya. Pero matibay naman, oh. Yan, oh. Taas ko pa ako. Oh, di ba? Pero mas maganda na yung sigurado. Tsaka payat naman yung anak kong dalaga eh. Di ba? <laughs> Kasya na sa kanya yan. Ayan. So, update ko na lang kayo pag ano, nasa sasahigan ko na yan.